Si Lalaine, meron na siyang mga, mo, last night, may napanaginip ako.
May boyfriend.
May boyfriend ako, nag-sex ako. Nung yun, sabi ko, aba, iba yan. Incubus yan.
Huh?
Siya, ha? Anong incubus?
Serious?
So,
Ngayon, magsi-share sila sa inyo sa magandang experience niya. Very inspiring yung experience niya. Unique, no? Unique na unique. At sa pamagitan ng testimony nila, marami pa tayong ma-encourage na katulad ng karanasan nila. So, kasi unang mo share.
Ikaw.
<laughs> Si Patrick.
<laughs> Ako?
Oh, sige.
Hindi, ikaw lang start. <laughs> Go.
Ikaw lang start. <laughs>
Okay, bale, yung experience po namin, Father, with regards to our spiritual battle started way back in September 19, 2021.
2021.
Tagal lang.
Mm.
Oh. Wherein, at that time, kami ni Lalaine, nag-live-in pa kami.
Hindi pa kasal.
Hindi pa kasal.
Hindi pa kasal. Hindi pa kasal. At that time also, prior to that date, kung saan namin na first na experience yung spiritual attack, si Lalaine, meron na siyang mga panaginip na parang
Sitwasyon. Incubus.
ginagamit siya ng spirit.
Spirit.
Pero at that time, she told it jokingly pa, "Uy, Daddy, alam mo, last night, may napanaginip ako.
I thought normal. May boyfriend.
May boyfriend ako, nag-sex ako." Nung narinig ko yun, sabi ko, aba, iba yan. Incubus yan.
Huh?
Siya, ha? Anong incubus?
Serious?
So, pinaliwanag ko sa kanya na may mga spirits talaga na ganon yung gawain, yung pakipagtalik sa tao through dreams. Yung mga ganun, maparalyze ka ni ka, Father, di ba? It's one of the symptoms, kumbaga, kung yung parang sleep paralysis. Oh.
Sleep paralysis.
Oh. So, after nun, sabi ko sa kanya na kailan nangyari, ilang beses. Siya. At basta, at first, sabi niya mga almost twice in a week. So sabi ko sa kanya,
Then, sundon iyang naong.
<laughs>
Yeah.
Then that time, sabi ko sa kanya, Father, na, sige, ngayong gabi, mauna ka matulog. Magbantay ako sa iyo. So, siya, sige, sige. So that night,
God bless na.
oh, na ano ako, nagtangka ako, Father, kasi biglang tumatahol yung aso galing sa gate. Wala namang tao.
Mm.
Tahol ng tahol. Then unti-unting parang nag-move yung aso from the gate going to the garage kasi yung room namin dati is beside the garage.
Nasa garage
Then naghuminto dun sa pinto papunta sa room namin.
room.
Ko.
So then, may mga steps.
May mga
Yeah, steps.
Steps.
mm.
Pero
And then, nung,
biglang biglang lumingon siya sa akin kasi so, nag-agree na kami matulog siya una.
oo.
Lumingon siya sa akin. Sabi niya,
Tulog ka na.
"Bakit gising ka pa?" Ko, "Di ba sabi ko sa iyo na bantayan kita?"
Bantayan kita. <laughs> Matulog ka na.
"Di, matulog ka na. Matulog ka na." Ko, "Di, bantayan kita."
<laughs> Oh, ako pa yung galit.
Oo. Oh, siya pa siya magalit.
Tapos, nakahiga ako, Father, si Patrick, tapos ako sa
Oo.
Mm.
isang bed. Then, tapos ako dito sa, dito nga corner.
Left side.
Tapos yung mga paa ko, yung binti ko, biglang gumanon. Yeah, na-feel ko talaga.
Mm.
Tapos kita niya talaga.
Mm.
Oo.
Mm.
But, yung katawan ko sobrang init. Sobrang init.
Mm.
Tapos, ano ko, "Daddy, akong legs." <laughs> Okay, ni ana man siya, ni separate siya.
Mm.
So, magig pa ana diri sa kuan jud, Father, nga kanang time nga attack na sad siya. So, moto, at that time, blessed na siya sa room. Holy water and yung salt.
Salt.
Kasi sa mother niya pa yun. <laughs> May mga holy water.
Mm. Mm.
Pero yung salt na ginagamit namin, Father,
Wala.
Dili ordinary salt lang.
ordinary salt, ordinary salt. So, yung unang pangontra namin at that time was yung ordinary table salt. So, nag-sprinkle ako doon sa gate, sa entry point sa bahay, corners and then sa bahay.
Mga corners, window.
So, na I could still recall na yung efficacy ng attacks lessened. Oh, nag-lessen yun parang once a week na lang.
Mm.
But if hindi pa ako makapaglagay ng salt dun sa gate namin, before mag seventh day, attack na naman.
Mm.
But hindi pa ako possessed noon.
Mm.
Hindi pa ako possessed noon.
Mm.
Ano, nung nangyari na yun, palagi kong may sakit, yung parang after operation ectopic pregnancy, and then sabi ko, punta tayo ng doktor. Chong Hua and Cebu Doc, palipat-lipat na ako doon. Tapos, nagpa-check up na din ako sa back, and then dito sa binti, kung saan yun nag-react ako kanina.
Mm.
Tapos sabi ng doktor, baka na-dislocate lang yan.
Or
<laughs> Oo.
<laughs>
ugat na naipit ba, be?
Oo, may naipit.
<laughs>
So, or sa sobrang payat mo. So, binigyan ako mga vitamins, mga kanang pain reliever.
Mm. Mm.
So, the next week, yun na naman. So, wala talagang finding kung ano yung sakit.
Mm.
And then, 2021, yun na yung worst kasi palagi kong may sakit, tapos pagpunta ng doktor, walang finding.
Mm.
Sabi ko sa kanya, iba na yung nararamdaman ko. Parang ang bigat ng katawan ko dito sa shoulder ko, parang may nakasakdal.
Mm.
Tapos yung dito, may, yung ugat, makikita mo talaga nga kung tao pa is yun, makikita mong nakasakdal talaga.
Mm.
So sabi ko sa kanya, "Daddy, iba na yung nararamdaman ko.
Mm.
So, remind mo ko, inom ako ng holy water pagdating natin sa bahay." So, pagdating namin sa bahay, minom ako ng holy water. The whole night hindi ako nakatulog. Even nakahiga lang ako, ramdam ko pa rin yung ano, may nakasakdal sa akin.
Mm.
<laughs> So, tumayo na naman ako.
Mm.
So, yun na. Yun na yung pasunod-sunod ng struggle na may abularyo na sa bahay, yun. First, yun, hindi ako makahinga. Tapos sabi ko sa kanya ko, "Daddy, try natin pumasok sa church kung ano yung difference na sa loob ako ng church or nasa labas ako ng church."
Mm.
So pagpasok namin doon sa church, normal yung ano, breath ko, yung paghinga.
Paghinga.
Mm.
Tapos paglabas ko, yun, parang sinakal na naman ako ulit. So, sabi yung friend ko, shinare ko yung sitwasyon ko, yung parang sakalin ako. Tapos, hindi ko alam, shinare niya pa rin sa kakilala nilang abularyo.
Mm.
Tapos, pagdating namin sa bahay from church, doon na yung abularyo. So, wala akong choice. Nagpatingin sa kanya, yung pinainom ako ng oil, tapos gaganon, ganon.
Lana.
Oh, and then, habak yung mga ano.
Plus naglagay pa ng ano, habak.
Tapos sabi niya,
Linagyan siya dito para hindi daw makalapit yung kalaban.
mm.
Pati yung bahay nilagyan.
Pero, pag may mga price na 500, 500, so bali 2,000 yung nabayad <laughs> namin. Nilagay niya sa bubong, sa ceiling, sa akin dalawa. Na meron sa'yo.
Sa aircon, button.
Sa aircon, meron sa room nilagay niya rin. Tapos, yun, mga 8 p.m. nag-react na ako. Tapos sabi ko sa kanya, "Daddy," kasi doon siya sa shop. Sabi ko, "Daddy, umuwi ka na kasi nag-react na ako, hindi ko na maintindihan yung sarili ko. Sobrang sakit ng ulo ko, yung pinatadyak-tadyakan ka talaga." Tapos sabi niya nga, doon pagdating niya sa bahay, ano, umiyak na ako, hindi ko na talaga alam yung grabing sakit, yung tinatadyakan, hindi mo ma-explain.
Mm.
Tapos sabi niya, <laughs> ano sabi mo, Daddy?
So, alam naman natin na marami tayong makita sa mga movies yung mga Cast out, cast out ba?
Lumabas ka sa ba?
So, sinabi ko, Father, na in the name of Jesus Christ, using the holy water, naglagay ako ng cross sa forehead niya. Sabi ko, in the name of Jesus Christ, pahawa sa lumabas ka sa katawan ni Lalaine.
Lumabas ka. Katawan ni Sumagot.
Na shock ako kasi sumagot, iba ng boses ba?
Ayoko!
Ayoko!
Tatlong beses, tatlong beses.
Oh, so at first, sabi ko sa sarili ko, eh, <clears throat> di ba, usually nandun sa, nakita natin sa mga movies na if magpakita ka ng weakness, baka lilipat <laughs> yung evil spirit sa iyo.
Ma-attach. Spare.
So, dinakasan kong boses. Sa pangalawa, lagay ko ulit ng holy water. Sabi ko, in the name of Jesus Christ, lumabas ka sa lawas ni Lalin. At louder voice. Biglang sumagot ulit, loud, mas louder kaysa akin. So pangatlo, sabi ko, dapat lakasan ko talaga kasi kung ano, talo kami dito.
Kung ano yun.
So, inakasan ko. Feeling ko, yung boses ko, pati yung sa kapitbahay, narinig na. Eh, sumagot, mas malaki. <laughs> Then boom! Ayaw ko! <laughs> Ganun. So, doon na ako na natakot na rin ako kasi na-realize ko na <laughs> hindi, oh, walang confession.
Oo. Natakot din siya. So, yun, nagbalik yung spirit ko. Sabi ko sa kanya, "Daddy, tawag ka ng pari."
Mm.
Tapos 11 p.m. na yon, sabi ng, tumawag ako sa sister-in-law, no. Sabi niya, "Day, wala nang pari dito, 11 p.m. na. Tapos walang tatanggap na ganyang situation." So, wala kaming choice. Pumunta kami doon sa Abularyo. Tinawagan namin, punta ka dito kasi ano, nag-react yung asawa ko. At yung attack, grabe. Sabi ng Abularyo, ayokong pumunta dyan, ayokong bumalik dyan kasi <laughs> inatake din ako. <laughs> So, kami pumunta doon sa Abularyo, sa bahay nila. Yun, doon na. Yun na yung nagpakilala na siya si Propeta Joel.
Mm.
Tapos, hindi pa kami kasal nun. Nung time na yon, 4 hours nila ako inano, Father.
Pinipray.
Yeah, pinipray. 4 hours.
Ang funny pa part doon, Father, kasi yung alam na muna naman natin yung mga albularyo na
<laughs>
eh, hindi nag-react, hindi nag-react.
Ganon, yeah.
So, parang sabi nga, gibugal-bugalan niya yung albularyo.
Abularyo.
Hindi mo kami kaya. Ang dami namin. So, biglang tumatahol ng mga aso sa vicinity.
As in.
That was around 2 a.m.
Mm.
Tumatahol kahit walang nakikita. Ang ingay talaga dun sa bahay nila malapit. So, natakot na yung albularyo kasi walang reaction. Sabi niya sa kapitbahay na nakiusyoso ba, mga marites. Dong, dong.
Kunin mo yung Bible.
Kunin, oh, hiramin mo yung Bible ni, pagpalagay lang natin, Mang Tomas. Sabi naman ng demon sa kanya, ha?
Ng demon.
Bible?
Marunong ka gumamit? <laughs>
Oh, Marunong ka gumamit yan. <laughs> Parang ginanon siya.
Ganon.
Lalong na ano, then at that time kasi, si Mrs., yung family nila, may parang pinagmana na yung Latin, yung yam-yam,
Oo. Yun yung ano, yung prayer, mga
Occult.
because oh, occult na prayer.
occult. Pero hindi namin alam yung occult pala yun, Father.
Mm.
Kasi sabi na ni Papa, pray nyo yan kahit saan kayo magpunta. Kasi yung parang kung sa atin pa yung protection.
Protection.
So, wala talagang knowledge. So, kasi Papa mo yan. So, susundin mo.
Then, at the moment, Father, na pinagtawanan na yung albularyo.
Albularyo.
So, nakita ko parang natakot na rin yung albularyo.
Takot na.
So, nandito ako sa kaliwang balikat niya. I told yung yam-yam, then the Latin, then biglang
The Latin.
Occult prayer.
lumingon siya sa akin. Wag yan!
Sinong nagbigay sa'yo yan? Si Fredo? Kasi Godofredo yung papa ko, yung name.
Fredo.
Si Fredo, kanidyong tigwa nga. Ana siya, ang katong demon.
Oh. Mm.
Ayaw na, ayaw na. Sabi niya parang ganun. So, hindi namin talaga alam na occult <laughs> rin yun. Yan, pero yung
Drama ra <laughs> lahat.
abularyo, yung pinuntahan namin, yung nagpray sa akin, binulgar yung lahat ng ginawa niya. Yung, ginanon siya.
Mm.
Alam kong lahat ng ginagawa mo. Barang, pumapatay ka ng kapwa mo tao.
Mm.
Sinabihan siya, bumalik ka sa church. Yung ganun ba yung demon, mag-ano ka, kumpisal, magsimba ka.
Mm.
Isang, hindi pa huli ang panahon, babalik ka.
Hindi pa huli ang panahon. Mm.
Basta tawagin mo lang.
Isa isa lang yung tawagin mo.
Isa mo lang tawagin yung Panginoon natin.
Ah.
Kala talaga namin totoo yung good spirit nga si
Na propeta.
Ah.
Propeta Joel kasi alip-in lang kami noon. Tapos, bali, yung good spirit at bad spirit through sa body ko, lumalabas. Bali, ako yung nagsasalita, but iba yung boses.
Mm.
Sabi niya nga, umalis kayo sa bahay doon kasi yung bahay yung parents niya. Sabi niya, sabi ni Patrick nga, wala kaming bahay. Siya, sabi yung demon, sabi niya, may kondo kayo, doon kayo tumira.
Love niya.
Huh? Kibo siya na may kondo. So, ay siya nga, magpakasal kayo, hindi namin siya kukunin. Amo to na si Patrick, wala pa'y time, kanang wala'y kwarta siya. Bigyan ko kayo ng pera. Sabi niya, yung ganon.
Prophet Joel.
Mm.
Oh, Prophet Joel na yon, na yung nagpakilala na good spirit siya.
Mm.
After na nun, Father, nung nagpakilala siya na good spirit, nga siya si Propeta Joel, lahat ng utos niya, kung sinunod namin kasi nagpakilala siyang good spirit.
Mm. Sinunod niyo. Mm.
Tapos, yung lahat ng church, lahat ng 7 church, Pinapunta niya, ano, pinakahuli Simala.
Simala.
Oo. Pinakauna, Santo Niño, Cathedral, Mandaue, St.
Si Joseph.
Joseph, St. Rita, sa Santo Rosario,
Santo Rosario, San Vicente Ferrer,
Mm.
San Vicente Ferrer,
San Fernando.
Basta seven Lapu-Lapu, Mama Mary sa Birhen sa Regla, tapos panghuli is Simala.
Oh, Birhen sa Regla.
Mm.
Yun pala, tapos yung ano, doon na, tahas pala yun.
Tahas pala yun.
<laughs> Sabi niya, yung time nga, yun, pinabili niya kami na maraming santos, Mama Mary, lahat, marami kami sa altar noon, time na yun, pinabili niya lahat.
Mm. Mm.
Akala ko yung sabi niya, bumili kayo ng ano, Mama Mary. Akala ko isa lang. Fiesta noon eh. Tapos, pagdating namin doon, sobrang dami yung pinano na, ay, yan, kunin mo. Pag ganun, ganun siya. Parang talagang santo, Father. Yan, kunin mo. Yeah, yun si Mama Mary, nakaganon na heart.
Mm.
Oo, tapos, sabi niya, kunin mo yan. Matagal na yan naghihintay sa'yo. Ko, ha? Moto, may doubt talaga ako. So, tinanong ko yung tendera. Sabi ko, ati, tinuod niya nga, dugay na jud kayo ni. Totoo ba yung matagal na to dito?
Yung Santo.
Mm.
Sabi niya, oo, sobrang tagal na yan.
<laughs>
<laughs> So, ay, parang totoo talaga.
Alam niya.
So, binili namin lahat yung kinuha niya, Father. Tapos, after nung mga santos binili namin, pinabless. Pero, yung mag-bless sana is minister.
Mm.
Sabi nung Propeta Joel, ayoko sa'yo, gusto ko pare. So, nag-exit yung minister, pare talagang na-bless.
Mm.
So, sabi niya, traffic doon sa Lapu-Lapu. Sabi niya, akong bahala, walang traffic.
Walang traffic talaga.
Wala talagang traffic, Father. So, sobrang daming tao, pat, ano lang kami, patuloy-tuloy lang kami. Wow, amazed jud. Tinuod jud, tinuod. Yun pala, na ano kami, <laughs> nahulog sa bitlag. <laughs> Ayun. Pero, nung time na yun, Father, 2021, pinakasal niya kami. So, 2 weeks lang yung process ng wedding namin.
Mm.
Sabi niya, magpakasal kayo. Pag hindi kayo nagpakasal, kukunin namin si Lalin. Sabi ni Patrick, wag, mahal ko yan siya. Hindi, hindi mo yan asawa. Pag mahal mo yan, pakasalan mo. Sabi niya, pakasal kayo. Sabi niya, 1 week lang yung bigay ko sa inyo. Sabi ni Patrick, hindi kaya ng 1 week yung pagpakasal. Ako ang bahala. Lahat ng papers nyo, lahat ng anong tao ma-encounter namin, yung ano mga papers, siya nang bahala.
Ang lakad. Siya na bahala.
Yun talaga, Father.
Totoo.
Kahit first encounter lang natin, So, parang feel namin, sobrang tagal na natin magkakilala. Oh, ganyan. Ah, kayo pala, kayo pala.
Na-hypnotize niya.
Oo.
<laughs> Hypnotize niya.
Ah, ganyan, go. Yung pagpunta namin doon sa church, tumawag na, may kakasal, may paprika na, ngayon na. <laughs> Oo.
<laughs>
Next week, may kakasal. Sa may church na kayo. Sabi, parang ano, yung sa sitwasyon, parang kang, hindi, kayo na lang bahala kung saan nga church mo to, sabi ni Patrick, Redemptorist. So, Redemptor, RCBH,
Hindi. One Archbishop's.
Sa Archbishop pa.
oh, yeah, doon kami kinasal.
Archbishop's Palace. Pero sa chapel lang, Father.
Oh, sa
Oo,
Chapel lang.
chapel. No?
doon kami kinasal.
Hindi basta-basta yun. Maraming mga schedule doon.
So, wala kaming pera nun, Father. Lahat ng kung anong meron kami sa bahay na parents niya, kung anong gamit namin, bed, aircon, bininta namin yun lahat. Yun ang bali financial namin ng mga, hindi namin alam yung kung ano yung church wedding.
Mm.
Hindi namin alam yun.
Mm.
May ano pala yun eh. May mga abay pala. <laughs> Yung mga ganon.
Mm.
Oh, so hindi namin alam. So siya na talaga lahat nag-process. Ganon. So wala na kaming yung sa City Health ba yun, Daddy? Seminar. Wala na kami nun.
Mm.
Direct na Pricana, yung ganon. Kasi sabi niya, Father, nung si Propeta Joel, paglabas niya talaga sa katawan ko, sabi niya, ito po yung utos ng Panginoon. Kung sino man yung tumawag sa kanya o magbow sa kanya, lahat ng masave gani, Father.
Mga masakit to.
Yung kung sino man yung tumawag ni Mama Mary or sa Panginoon, kung sino man yung tumawag, yun lang ang masave. Lahat ng may sakit. So, yung kanang words niya nga, yung ganyan, ay yung ganun nga words, yun din yung sa first reading sa Santo Niño.
Mm.
Ha? Yun ba yung kanto niya siya, kung kinsa man tong mutawag sa Ginoo o mobalik o pagsimba o pagyukbo, mao ray maluwas. So pag agto na mo na pagsimba na namo, October 8, October 8 niya, October 9 kasal na mo. Sabi ko, hala, yun pa yung sinabi ni Propeta Joel. So totoo pala.
Doon namin na-conclude, Father, na baka si Propeta Joel talaga.
Totoo.
Kasi ang pinagpakilala niya sa amin is Joel lang yung pangalan niya.
Oo.
Mm.
Then, nagkataon din na yung first reading is taken from the book of Prophet Joel.
Na yung Propeta Joel.
Prophet Joel.
So doon namin, Prophet Joel pala to, yung kasama natin.
Mm.
So lalong nahulog kami <laughs> sa...
O tapos yung sabi niya, Father, yung utos ng Panginoon sa kanya, yung abortion, gustong iparating sa karamihan ng mga tao, bawal abortion, yung pag-live-in, tapos yung mga batang walang binyag, tapos yung mga,
Oh.
Very Catholic.
Oh.
yeah.
Doon talaga, Father. So, 2021, 2022, 2023, paniwala ko yan lahat, lahat yung sinabi niya. So, pero sabi ko, Lord, kung ikaw man yung nasa tahanan namin, sa family namin, bakit ganito yung sitwasyon namin? Bakit sobrang hirap? Kahit anong kayod, kahit ano yung way na para magkapera ka, pero may parang mawala lang lahat. Wala, wala. Tapos may mga struggle like ano, yung nag-miscarriage ako, question ko talaga lahat ni Mama Mary. Alam mo naman na sobra akong pinangarap na magka-baby, tapos bakit nagkaganito ako, nagka-miscarriage.
For the second time.
Yun. Yeah, second
Second time.
Second time.
time. Tapos sabi ko, ayoko na. Ayoko na magsimba, ayoko na yung grabing doubt. Tapos sabi ko, oo, oo, depression.
Grabe ng anxiety and depression.
Ayoko na magsimba talaga, Father.
Pero nandyan pa si Prophet Joel.
Yun pa yun.
Oh, nandiyan pa.
Yun pa. Tapos,
Pero wala naman tayong oras ngayon. May schedule pa tayo.
mm-mm,
Ang ganda ng storya.
<laughs>
Pero dudugtungan pa natin ito, mga kapatid, ha. Part 2 sa story ni Lalaine at Patrick. Dahil marami pa silang isi-share sa inyo. Nagrabe yung demonyo, no? Master of Deception talaga.
mm-mm, mas,
Grabe, grabe, grabe.
So nakuha sila dahil marami siyang alam sa albularyo, marami din siyang alam sa mga religious items, pati sa sacrament. Very theological.
mm-mm,
Yan ang experience ko. Very theological yung mga demonyo. And then, ipatuloy natin itong part 2 natin sa storya ni Lalaine at ni Patrick. Dahil marami pa silang isi-share sa inyo at sa pamagitan ng pag-share nila, siguro may the same karanasan na sino talaga ang makaliberate sa atin. No? So, sa pamagitan ng simbahan, mga kapatid, malaking tulong talaga. And dahil wala na tayong oras, alas 2 yung misa natin sa Sports and Evangelization Ticom Valencia, Bohol. So, last word muna dahil may part 2 pa tayo. <laughs> So, mas mabuti mga isang oras o isang oras kalahati dahil marami pa silang i-share sa inyo.
Mm.
Posible sa kung wala akong schedule man, may Monday sa umaga dahil may debate tayo sa Monday.
Ah.
Baka nandito pa kayo. Pero may part 2 pa tayo sa karanasan nila. So marami, si Prophet Joel ang pumasok sa kanyang katawan, na-deceive sila na may bad, may black spirits or white spirits or good and bad spirits.
mm-mm,
Pero all of them are in disguise.
bad spirit.
Yung bad spirits, yung good spirits ay <laughs> bad pa rin. So parang Malapit ako makalayas dito. So, nagsagawa na lang ko ng paraan para mapaniwala ko sila na ako ay good spirits. Pero hindi pala. So, malalaman ninyo kung sino mga espiritu, hindi pala propeta, kaluluwa ng isang propeta, kundi demonyo pala. At pakilala namin sa sunod na araw yung mga demonyo. <laughs> Nung nalaman na nila yung prayer ng simbahan, marami silang mga realization at nakilala nila mga exorcist, doon nadagdagan nilang kaalaman. Pero may part 2 pa tayo sa sharing nila. Maraming salamat, no? Umabot na more than 600 yung live natin, 651. At dito sa, ang dami nanonood sa atin sa live. Salamat, Brother Patrick. At huwag kayong mag-alala, may part 2 pa tayo sa kanilang storya.
Thank you, Father.
Mas mabuti na makinig tayo sa kanilang storya. So from time to time, mag-invite ako ng mga kapatid natin sa mga gusto lang, no? Para ito po ipatunay na nag-overtime ang demonyo at <laughs> nag-overtime to deceive us, not to save us, but to deceive us.
Mm.
So, salamat tayo. Dahil binigyan ko sila ng dalawang option, pwede kayo magpakita, pwede ding hindi. Sabi nila, mas mabuting magpakita, Father, para authentic.
Kasi totoo naman.
Pero may iba din na nahihiya pa. So dalawa option ang pinabigay ko sila. Pwede magpakita, pwede ding pero sila ay very confident dahil din yan sa grasya ng Diyos. Maraming salamat dahil sa inyo. Dudugtungan pa namin ito, mga kapatid. Kung may oras pa, kung early kami mamaya maka-uwi, mas mabuti. Mga alas 10, kahit isang oras. Kung wala na, walang problema, may marami pa mang oras. Hindi pa babalik si Kristo, no? <laughs> So, hindi pa babalik si Kristo. Maraming salamat sa inyo, mga kapatid. At sana may natutunan kayo sa experience nila. So, I'm just listening to their personal experiences dahil experience is the best teacher, mga kapatid. At nag-prepare na si Buknoy at si Saysay na maglaro ng sports and evangelization natin. At may misa tayo, naghihintay yung mga tao doon sa Tikom, mga 20 minutes pa from here. So, kita-kita tayo. Hindi, walang signal doon. Hindi ako maka-live, pasensya na. Pero may mga maliit lang na video para makikita ninyo. Maraming salamat sa mga sumusuporta financials. Papakainin natin ang buong barangay po. Pasalamat kay Father Efren, Father Romeo Barcelona, mga kasamaan ko na mga pari dito sa Valencia. At sa ating mga bisita from saan sa Cebu?
Cebu.
Minglanilla.
Minglanilla.
Minglanilla, Cebu. At ngayon, binigyan natin sila ng series of exorcism. Kanina, nag-exercise tayo. Pero mamaya na lang, isi-share namin sa inyo yung mga storya galing sa kanila, hindi galing sa akin. Mas mabuti galing sa kanila dahil mas masarap na makinig lang, no, sa mga kasamahan natin.
Bro, ituslok sa guna, bro. Kari, bro. Kanang center. Kari, kari. Na, ituslok lang. Na to ka. Okay. Okay. Pusto ka kausa. Okay. So, until 30 minutes mo kuan siya mo. Awa iyang kuan. So maraming salamat mga kapatid. <laughs> Fighty Maria, Tatak FTV, the Humble Heart. The Lord be with you. May Almighty God bless you in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. God bless mga igsuon.
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt am I. I am Catholic, I am.